Guys. Oh no. Look. O M G. Pero it's Hi guys! Welcome to my vlog! Andito tayo nakapayong guys. Oh. Kasi pupunta tayo sa Hala, baka yun na yung delivery ko. Ah, hindi. Meron na kasi akong delivery na inaantay. And akala ko yun na yun. Hindi kasi may motor ba? Ayan. So, ayan, punta tayo dito sa ilog. Ay, sa tindahan dito. So, ha? Hingal naman ako eh. Ayan, ito maulan, no lang tao sa ating ano. So, wait lang guys ha. Ang likot naman ng kamay ko. Kaya mo matubig na dito guys. Oh. Kasi magluluto daw yung boss ko ng munggo. Sisilip tayo dito sa ilog ko na. Hala, mataas ng ilog guys. Oh no. Look. O M G. Pero it's not critical. Ayun siya guys, oh. Hindi pa naman siya critical. Ayan yung ilog namin dito. Pag umabot po yan dyan, kung <laughs> siguro delikado kapag umabot na po ng eighteen yung ilog doon, ay yung sa main river, as main ano, sa Marikina, sa Marikina River, pag umabot na siya ng eighteen, yun na po delikado. Pag dyan, naabot na po yan dyan, wala na po, talagang lubog na po kami. Kaya yung kuhit na yan na blue-white, yan po yung palatandaan. So matagal-tagal pa yan. Pero mahirap kapag ulan ng ulan. Hello. <laughs> Nagbablog sa ulan. <laughs> Ayan. Magbablog-vlog na lang tayo kaya wala tayong nagagawa nito. Andiyan yung kapatid ko, oh. Ngayon, dito tayo kay bibili tayo ng gulay. At ang likot ng kamay ko talaga. Nakakainis. So, pasensyahan niyo po guys na medyo malikot yung kamay ko kasi yung lakad ko <laughs> umalog. <laughs> Bibili tayo ng, ano ba yung pinabili ng boss ko? Uy, gulay at saka kalangha. Dito muna tayo. Kangkong man yan. Dili man yung kangkong, ampalaya. So, wait lang guys. Eh, marami pang tao nakapila. Punta muna tayo sa gulayan. Titingnan natin kung makabili tayo ng gulay na inutos ng boss ko. Doon yun guys. So. Huy! Ala, Diyos ko. Ang dumi ng mga kuwan nila dito. Meron ba? May malunggay. Merong, pero walang, ayun, dahon ng ano. Wait lang. Yan, nakabili na ako guys. Dito na tayo. So, mabuti na lang yan. At least malayo pa yan sa katotohanan. Pero pag ganito, tuloy-tuloy ang ulan, delikado po yan. Baka tumaas. At kung umabot na siya sa gutter, <sighs> hindi na magpo-flow yung tubig. Oh my gosh. Saan na? Lakas guys, ang lakas ng ulan. Grabe. Woo. Ang lakas po talaga. Oh. Kapag umabot po yung tubig, ayan na guys. Kapag umabot po yung, yung tubig na yan, yung sa gutter na yan, pag umabot yan siya doon sa creek, di na siya magpo-flow. So, ang tendency, babaha na po yan, tataas na tataas. Ganun po yun. Kaya, kailangan ko na din siguro magpe-prepare para hindi tayo baba, mabasaan ng mga gamit. Sana naman, I hope na hindi siya tataas. Sana tumigil na yung ulan. Pero kahit pag, pag ganito guys, lalo na kapag ulan sa Rizal, kasi yung, yung Marikina River, yung tubig galing sa Antipolo, galing sa Montalban, dyan po sa Marikina River babagsak. So, ayun, kaya kadalasan mabilis mapuno yung Marikina River natin. Ganun po yung mga nangyayari. So, ayan.
The next day.
Baha na sa amin guys. We are ready na now. Pack na kami lahat. And, God, um, ito pa. Kailangan pa itong maano. Dali pa paligpitin guys.
Baha na po. Ang dami pa pong ligpitin. Ayan. May tubig na rin dito, oh. Nilagay ko na lahat yan, oh. Ayan, para hindi sila mga hulog. Meron pa pala dito. Ganyan ko na lang yung aking mga makeup. Ayan. Update ko kayo guys later, ha. Hi guys. Sorry na sobrang hagad yung itsura namin guys. Basang-basa pa po ako. Kasi nag-rescue po kami. Nandito po kami sa kabilang bahay. And then, mamaya-maya po, lilipat na kami doon. Mm. Wala pa. Teka lang, teka lang, teka lang. Guys, welcome to my vlog. Ayan you guys, nandito na kami sa, ito yung karugtong ng ating vlog kahapon. Ayan na kami ngayon, oh. Ayan, ang ating nangyari ngayon guys. Ngayon is July twenty-four. Dito kami sa evacuation center. Ayan ang nangyari. Grabe. Ayun, it's yun, natakot na kami kaya pumunta na kami dito sa evacuation para para safe. Grabe, oh. May mga tao pa rin doon. So, wait lang ha. Ayan ang nangyari ngayon guys. Hanggang bewang na yung tubig. Nakakatakot. Baka lumakas yung current ng tubig. Yun po yung nakakatakot. Today is Tuesday, July twenty-four. Hey! May aso pa dito guys. Maingay na doggy. No, doggy.
Punta tayo sa kabila. Nag-evacuate na rin yung mga iba guys. Oh. Ayan, maganda sa wawa, mga sasakyan. Hala. Kasi car yung Oh no. And still, ang lakas pa rin ng tubig. Alam niyo ba guys? Ayan, nagkaroon pa ako ng sugat. Kasi nadapa ako doon. Nag-swimming ako. <laughs> Ay, nako. Kawawang nilalang. Kita niyo yan? Parang river. Dito kami. Ayan yung mga gamit namin. Importante yung mga gamot. Naka-charge mga cellphone namin dito. Yung pagkain, may dala kami tubig. At saka yan. Mag-mark pala tayo ng palatandaan kung hanggang saan na yung tubig, di? Tawag tayo ng palatandaan kung tataas pa ba o mababa yung tubig. Ayan, ito, yun, dun. So, ayan, tandaan natin. Yan lang muna today, guys, ha. Bye.
Mga pamilya na nag-chat si Salvi.
Malalim?
Si Salvi nag
<laughs> Malalim. Anong nangyari kay Mujo?
Oo. Oh. Yung ice cream daw kasi nag, ano sila, inabot na sila. Yung ice cream daw pinamimigay. Andun, sa dulo, doon sa, sa ano, kanto. Andun silang dalawa. Hindi pa. Ay, ayaw na naman kayo, kami pa. Mag,
Doy, kata. Umulan pa. Cricket ba yun? Hi guys! Welcome again to my channel. Update tayo guys. Wala nang tubig. Ayan. Wala na pong tubig sa bahay. Kaya ang dami pong basura.
Ayun. So, thank you Lord. Wala na pong tubig. And, pero nandito pa rin kami sa evacuation dahil naglinis pa sila dun sa bahay. Gusto ko na makuha, makita kung ano na itsura ng bahay namin. But anyway, maraming salamat Lord at wala na pong baha. Ang daming basura, nagkalat sa kalsada. So update lang yan guys and see you later dun sa bahay.